Guys, i-flex na ni nako ning Shopee ni ga, di ni sa Shopee ni. Oy, tricycle ni siya ba? Ya mura sa mura sa siya jeep. Oh, ako pala ay gamay ha. Akong libuton tuyo ko nako. Kurbaan ni oh, murag jeep. Allah, nay mo diligid eh diri oh. Oh, ala suya oy. Kulba kay tag sa uno kay ni murag mag-una ni. Made in the Philippines. Oh, dili ni China ha, Philippines ni. Kulba kayo guys. Oh. Oh. O niya, gusto mo ganahan mo sakay ni mga bagong kasal, pwede ni sakyan bagong kasal, nindot kini. Suy kay ba? Oh. Kulba. Kulba kayo guys. Kurat kayo. Isang ligi dito. Ya diri wa ra magtukod para mutuyok na guys, tinuod na oh. Porteng kulba ah. Ya ato patanaw mo nang tag-iya oh. Oh. Agaw Jojo Wabinga. Kurata ni. Di basta-basta oy. Oh.